Kagilok oy.
Sarap, sarap. Nice kay siya sa video. Ah, dami.
Giputol ni no.
Mao na akong problema. Kay kanang the usual jud magpahinlo ko madugo na siya dira nga part. Pag mag ana na gud og pusher kay dikit kayo ang mga ano ba.
Ano lang,
Tapos maski ako malipay po. Pero sadista lang.
Okay, ano, girl.
Kabantay ka gapang lagom-lagom na siya.
Ah. Tapos, girl.
Dili pa.
Tigasan ko kamay ko dama para matanggal siya.
Sige. Pipita lang pa, dili sa ano. Yun, oh.
Pila na
Perfect. Kabantay ka nga maputol kay na may mga tingog, di ba?
Mm.
Yes. I know it.
Ang dagko oh.
Yung mga dry skin.